Magandang araw, mga kauragon. Napakaganda ng panahon ngayon. Ang oras natin ay alas 6:40 ng umaga. Mukhang maganda ang panahon natin ngayon, mga kauragon. I-update ko lang kayo sa mga breeder nating mga ibon na hiniwalay natin noong nakaraan ang kanilang mga inakay. Nagsiitlogan na uli sila, mga kauragon. At yung iba, hindi pa lumalabas ang kanilang mga inakay, pero may itlog na uli. Napakagandang balita, mga kaibon. Pagkatapos ng unos, biyaya ng pag-aalaga naman ng ating tinatamasa ngayon. Mga kauragon, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel at share and likes lang, mga kauragon. Saka pakiclick nyo na rin ang notification bell para sa susunod natin mga video ay updated kayo. Halika na, mga kauragon, puntahan natin ang ating munting ibunan. Ayan na, mga kauragon, nandito na tayo sa aking munting ibunan. Ang munting ibunan ni San Jorge. Ayan yung mga kanilang mga painuman, eh, hindi ko pa nahugasan. Katapos ko lang maglagay ng kanilang mga kainan. Napansin ko na lang ang kanilang mga breeder na tinanggalan natin ng inakay ay mga nagsiitlogan na uli. Kaya napakagandang balita, mga kauragon. Ayan. Pasensya na kayo, di pa nalilinis ang kanilang mga pop tray. Medyo busy pa tayo, mga kauragon. Baka mamayang gabi na lang linisin ko. Ayan, mga kauragon, oh. Hindi pa naihiwalay ang dalawang inakay, pero may itlog na uli yung ating inahin. Ayan, oh, mga kauragon, oh. Mayroon ng isang itlog. May kasama pa yung inakay niya. Napakasarap mag-alaga pagka ganito, mga kauragon. Itong matanda kong breeder na pinaka-warrior, kinakain na ang kanyang itlog. Yan ay hindi na pwede. Pang pet shop na yan, mga kauragon. At ito yung tinanggalan natin ng inakay na dalawang breeder. Ayan, mga kauragon. Yung isa ay may itlog na na Apat mga kauragon. So ibig sabihin, baka dalawa or isa na lang ang kanilang iitlogin ay dire-diretso na paglilimlim yan. At ito namang isa ay may dalawa na rin kauragon. Dalawang itlog na siya. Medyo matagal-tagal pa paglilay ng egg niyan. Pero okay lang yan. Kunting antay-antay lang. At itong nasa baba kauragon, hindi pa lumalabas ang kanilang inakay, hindi ko pa winawalay. May itlog na rin siyang isa. Pero nandun pa yung dalawang inakay na kinalbo ng ating breeder. Kasi medyo matapang tong babae dahil palo siya ka mga kaibon. Galing pa ng Las Piñas yan. At itong namang lalaking breeder natin ay galing lang sa veteranong mag-iibon na matanda ng mag-iibon, pero napakagaling niyang mag-alaga. Ano mga kaibon, diba napakagandang balita? O, ang aking mga personata, o yung mga personata lover dyan, meron na tayo ditong 6 na personata. Tapos bukod pa yung nasa taas na dalawang pirasong personata. Yan. At ito naman ang mga parakit natin flyer mga kaibon. Mga kauragon. Oh. Yung 5 piraso rito mga kauragon, ready for breed na yan. Hindi ko pa nga lang maihiwalay dahil wala tayong mga kulungan ngayon mga kauragon. Medyo hindi pa ako nagdadagdag ng kulungan dahil i-renovate ko pa tong kanilang mga kulungan dahil medyo masikip na. At pag maulan, napupuno ng tubig dito sa sahig. Tapos yung hangin niya sobrang lakas. Kaya pag nai-renovate natin to, dapat malagyan natin ng trapal lona sa pagitan ng kanilang gilid para in case na maulan, ibababa lang natin ng lona para hindi naman nagiging hassle sa mga alaga natin. At yung tinanggalan nga pala natin ng inakay na African mga kauragon, medyo maganda rin ang resulta dahil may tatlo na rin siyang itlog. Tatlong itlog mga kauragon, no? Ngayong Disyembre kasi, ngayong Disyembre ang pinaka-breeding season ng mga ibon mga kauragon.
Yan, ang mga colorful kong mga flyer, mga kaibon. Isang pastel, isang Alps 1, isang misty, isang dalawang hybrid green perso, saka isang yellow ball, at dalawang Turkish Parblue, mga kauragon. Paano mga kauragon? Yan muna sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kauragon. Huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel at pakishare na rin para sa mga kaibigan niya ating mga mag-iibon, mga kauragon. Maraming salamat. God bless. Ingat tayo sa araw na ito.